O maluwalhating San Lorenzo Ruiz, unang santo ng Pilipinas, lumalapit ako sa iyo ngayon na may pusong puno ng pasasalamat at papuri. Ikaw, na nag-alay ng iyong buhay sa patotoo ng pananampalataya at pagmamahal sa Diyos, namamagitan para sa akin at para sa lahat ng naghahanap ng kapayapaan at lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay. Nagpapasalamat ako sa Diyos sa iyong buhay na minarkahan ng katapangan, kababaang loob at katapatan. Bilang isang karaniwang tao, asawa at ama, ipinakita mo na ang kabanalan ay maaaring isabuhay sa lahat ng bokasyon. Salamat sa pagiging isang halimbawa ng tiyaga at hindi natitinag na pananampalataya kahit na sa harap ng pag-uusig at pagdurusa. San Lorenzo Ruiz, nagpapasalamat ako sa iyong patuloy na pamamagitan sa Diyos. Alam mo ang pakikibaka ng puso ng tao at ang kahirapan sa buhay. Salamat sa pagharap ng aming mga petisyon sa Ama sa Langit at pagtulong sa amin na manatiling matatag sa aming pananampalataya kahit na sa panahon ng pagsubok. Ay hinihiling ko sa iyo, San Lorenzo Ruiz, na mamagitan para sa akin upang ibuhos ng Diyos ang kapayapaan sa aking puso. Madalas akong hindi mapakali at nababahala sa araw-araw na pag-aalala. Turuan mo akong magtiwala ng buo sa Panginoon, tulad ng ginawa mo, kahit na humarap ka sa kahirapan. Tulungan akong tanggapin ang mga plano ng Diyos para sa aking buhay ng may pasasalamat, kahit na tila mahirap maunawaan ang mga ito. Naway matuto ako mula sa iyong halimbawa na makita ang mapagmahal na kamay ng Diyos na gumagabay sa akin sa bawat hakbang, na ginagawang mga pagkakataon para sa espiritual na paglago ang mga hamon. Si San Lorenzo Ruiz, na namuhay bilang isang dedikado at mapagmahal na ama, hinihiling ko sa iyo na mamagitan para sa lahat ng pamilya, lalo na sa mga nahaharap sa kahirapan. Naway matagpuan nila ang pagkakaisa, pagmamahalan, at pagkakaunawaan kung paanong ang iyong pamilya ay salamin ng pag-ibig ng Diyos. Ikaw, na humarap sa pag-uusig ng may tapang at pananampalataya, ay tulungan kaming maging matatag sa harap ng mga panggigipit at tukso ng mundo. Naway sundin namin ang iyong halimbawa ng hindi pagkakait sa aming pananampalataya, kahit na kami ay kinukutya o tinanggihan dahil dito.
Nagpapasalamat ako sa Diyos sa kanyang walang hanggang awa na nagpapanatili sa lahat ng taos-pusong naghahanap sa Kanya. San Lorenzo Ruiz, naway hindi ko malilimutang magpasalamat sa Diyos sa kanyang mga pagpapala, malaki man o maliit, at mamuhay sa bawat araw na may pusong nagpapasalamat. San Lorenzo Ruiz, irenew mo sa akin ang pag-asa sa Diyos. Tulungan mo akong matandaan na anuman ang mga paghihirap na aking kinakaharap, ang biyaya ng Diyos ay sapat. Naway hindi mawala sa isip ko ang pangako ng buhay na walang hanggan, na ngayon ay lubos mong tinatamasa. O San Lorenzo Ruiz, sa iyo ko ipinagkakatiwala ang aking buhay, ang aking mga alalahanin, at ang aking mga pag-asa. Tulungan akong lumakad palagi sa liwanag ni Kristo at maging buhay na patotoo ng kanyang kabutihan. Sa pamamagitan ng iyong pamamagitan, naway ang aking buhay ay maging handog ng pasasalamat at kapayapaan sa Diyos. Amen.